Hindi mo ba napapansin habang tumatanda tayo, mas lalo nating hinahanap ang kapayapaan? Yung tahimik na buhay, malayo sa gulo, stress at pag-aalala. Pero alam nyo ba, kung minsan ang nagiging dahilan ng ating pagkabahala o pagkawala ng kapayapaan ay hindi galing sa malalayong problema, kundi sa mga taong nasa paligid natin, yung mga taong akala natin ay kasama natin sa buhay. Masakit man isipin, pero may mga taong kahit gaano pa sila kalapit sa atin, ay maaring makasama sa ating kalusugan, sa ating kaisipan at sa ating kaligtasan. Naisip mo na ba kung bakit minsan, pagkatapos mong makipagkita sa isang tao, pakiramdam mo ay ubos na ubos ang iyong enerhiya? O kaya, pagkatapos ng isang tawag, lalo kang nag-alala? Hindi ito aksidente. May mga uri ng tao na sa halip na magbigay ng lakas at ginhawa, ay unti-unting kumukuha ng ating kapayapaan at kalusugan. Sa edad nating 65 hanggang 80, kung saan ang ating kalusugan at kapayapaan ay ginto, mahalagang malaman kung sino ang dapat nating iwasan. Sa bidyong ito, tatalakayin natin ang limang klase ng tao na dapat mong iwasan. Hindi lang para sa iyong kapayapaan, kundi para sa iyong kalusugan at kaligtasan din. Hindi ito tungkol sa pagiging suplado o mapili, kundi sa pagprotekta sa sarili nating kabutihan. Manatili hanggang sa huli dahil may mahalaga akong ibabahagi na tiyak na magugulat ka at makakatulong sa iyo. Kung handa ka na, simulan na natin sa unang klase ng tao na dapat nating iwasan lalo na sa ating edad. Ito ay ang mga taong palaging negatibo, mapamintas at mahilig sa chismis. Maaring sabihin ng iba na, ganito lang talaga siya o wala siyang magandang balita, pero isipin mo, paano ka naapektuhan ng ganitong klaseng pagkatao? Isipin mo, dumalaw ka sa isang kamag-anak o kaibigan at ang bungad pa lang ay puro reklamo na tungkol sa panahon, sa gobyerno, sa kapitbahay o sa mga problema ng pamilya. Walang katapusang sumbong, puro masamang balita at pagpuna sa halos lahat ng bagay. Dagdag pa rito ang mga chismis na walang katotohanan o kung totoo man ay walang naitutulong sa iyong kaluluwa, kundi ang lason ng pagdududa at paghatol. Sa simula baka nakikinig ka pa o minsan ay nakikikisali, pero napapansin mo ba, pagkatapos ng inyong pag-uusap, parang biglang bumigat ang iyong pakiramdam. Pakiramdam mo ay parang naubos ang iyong lakas at minsan ay napapaisip ka na rin ng mga bagay na dati ay hindi mo pinapansin dahil sa kanilang mga paninira o negatibong pananaw.
Ang patuloy na pakikinig sa ganitong uri ng pag-uusap ay parang unti-unting pagpatak ng lason sa ating kaisipan. Nagiging sanhi ito ng stress na sa ating edad ay mas delikado. Ang stress ay hindi lang mental, kundi physical din. Maaari itong magdulot ng mataas na presyon ng dugo, problema sa puso, hirap sa pagtulog, at paghina ng ating immune system. Bakit natin hayaang sirain ng mga negatibong enerhiya ang ating kalusugan na pilit nating inaalagaan? Kaya ano ang magagawa natin? Hindi mo kailangan maging bastos o biglang putulin ang koneksyon. Ang unang hakbang ay limitahin ang oras na ginugugol mo kasama sila. Kung tumawag sila, maaaring sabihin na, "Ay pasensya na, may gagawin pa ako," o "Saglit lang tayo, makakapag-usap." Kung nasa personal kayo, subukang palitan ang paksa. Kung puro reklamo ang kanilang sinasabi, sabihin mo ng maingat, "Alam mo, baka makatulong kung pag-usapan natin ang mga magagandang bagay na nangyari sa buhay mo." Kung patuloy pa rin ang kanilang pagiging negatibo, maaaring sabihin na, "Alam ko na, mahirap ang sitwasyon, pero baka makatulong kung mag-isip tayo ng solusyon kaysa puro problema." Kung hindi pa rin sila sumusunod, maaari kang magpaalam ng maaga, sabihin, "Ay, kailangan ko na palang umuwi, mayroon pa akong lulutuin." Ang pinakamahalaga ay protektahan ang iyong sarili. Hindi mo responsibilidad ang emosyonal na bagahe ng iba. Naaalala ko si Lola Marta, isang matanda sa aming probinsya na ubod ng bait. Madalas siyang dalawin ng kanyang pinsan na laging may dalang bagong sismis at reklamo tungkol sa mga kapatid niya. Pagkatapos ng bawat pagbisita, si Lola Marta na dati masigla ay nagiging malungkot at hirap makatulog. Naging payat din siya at madalas sumakit ang ulo. Isang araw, nagdesisyon si Lola Marta na bawasan ang pakikipag-ugnayan sa pinsan. Sa halip na magkwentuhan ng matagal, naging maikli na lang ang pagdalaw. Kung nagsimula ang pinsan sa pagrereklamo o sismis, malumanay niyang idinidirekta ang usapan sa ibang bagay tulad ng, "Kumusta ang mga apo mo? Ang laki na siguro nila." Sa simula, medyo nagtataka ang pinsan pero kalaunan ay nasanay din. Unti-unti, bumalik ang sigla ni Lola Marta, nawala ang sakit ng ulo at mas naging mahimbing ang kanyang tulog. Naging mas payapa ang kanyang buhay dahil pinili niyang protektahan ang kanyang sarili mula sa lason ng negativism at sismis. Mahalaga na malaman natin na sa edad natin, ang ating enerhiya ay limitado. Hindi natin kayang ibigay ang lahat sa lahat ng tao, lalo na kung ang kapalit ay ang ating kapayapaan at kalusugan. Piliin natin kung kanino tayo makikipag-ugnayan at siguraduhin na ang mga taong yon ay nagdaragdag ng liwanag sa ating buhay, hindi nagpapabigat. Pagkatapos nating pag-usapan ng mga palaging negatibo, handa ka na ba sa susunod na klase ng tao na dapat nating pag-ingatan? Ngayon, Dumako naman tayo sa ikalawang uri ng tao na dapat nating pag-ingatan, lalo na sa panahon na ang ating ipon ay dapat para sa ating sariling pangangailangan. Ito ang mga taong palaging humihingi ng pera o sumusuporta sa mga pinansyal na pangangailangan o kaya'y nagpipilit sa iyo na mamuhunan sa mga bagay na hindi mo maintindihan. Sa ating edad na 65 hanggang 80, ang ating pensyon o anumang ipon ay dapat nating gamitin para sa ating sariling pangangailangan, sa gamot, sa pagkain at sa mga bagay na nagbibigay ng kaligayahan. Ngunit marami ang nagsasamantala sa kabaitan ng matatanda. Maaring may lumapit sa iyo na kamag-anak o kaibigan na may magandang oportunidad na pinansyal na malaki ang tsansa na malugi o kaya naman meron silang personal na problema at ikaw ang lapitan dahil alam nilang hindi ka makatanggi. Pinansyal na pasanin ay isa sa pinakamalaking sanhi ng stress na maari magdulot ng hirap sa pagtulog, pagbaba ng resistensya at iba pang problema sa kalusugan. Ang iyong kapayapaan ng isip ay nakasalalay din sa katiyakan ng iyong pinansyal na kalagayan. Paano natin ito harapin? Ang susi rito ay ang pag-aaral na tumanggi ng magalang ngunit matatag. Hindi ka masamang tao kung pipiliin mong protektahan ang iyong pinansyal na seguridad. Maaari mong sabihin, "Pasensya na, nakalaan na ang perang ito para sa aking gamot at pangangailangan sa pagtanda." Kung nagpipilit sila, sabihin na, "Hindi ako sanay sa mga ganyang klaseng investment. Baka mas makatulong kung magtanong ka sa taong mas may alam." Tandaan, ang iyong ipon ay para sa iyong kinabukasan, hindi para sa problema ng iba. Kung patuloy pa rin ang pangunggulit, maaaring kailangan mong limitahin ang pakikipag-ugnayan sa kanila. Tulad ni Lolo Nardo na nalugi sa isang sureball investment na inalok ng pamangkin, natuto siyang maging matatag at diretsahan nang tumanggi sa mga sumunod na hiling na nagligtas sa kanya mula sa karagdagang problema sa pera at sakit ng ulo. Mula sa pinansyal, lumipat naman tayo sa isa pang mahalagang usapin. Ito ang mga taong sumasalungat sa iyong mga hangganan o personal na espasyo, o napipilit sa iyo na gawin ang mga bagay na hindi mo na komportable. Sa edad nating ito, may mga bagay na hindi na natin kayang gawin o hindi na tayo komportable. Maaring ito ay pisikal na gawain, tulad ng pagbuhat ng mabigat o paglakad ng malayo, o emosyonal na hangganan, tulad ng pagpipilit sa iyo na magbigay ng opinyon sa usapin na ayaw mong pag-usapan, o pagsasama sa mga pagtitipon na alam mong hindi na akma sa iyong kalusugan.
Ang paglabag sa mga hangganan ito ay nagdudulot ng pagkabahala, pagkapagod at maaaring humantong sa pisikal na pinsala o matinding stress. Anong dapat gawin? Maging malinaw at direkta sa pagtatakda ng iyong mga hangganan. Sabihin ng malumanay ngunit matatag. "Pasensya na, hindi ko na kayang buhatin yan," o "Kailangan ko nang magpahinga." Hindi ka dapat makaramdam ng pagka-guilty sa pagprotekta sa iyong sariling kaligtasan at kaginhawaan. Ang iyong kaginhawaan ang dapat mong unahin. Tulad ni Aling Celia na madalas pilitin mag-alaga ng apo kahit masama ang pakiramdam, natuto siyang magtakda ng hangganan at sabihin, "Hindi ko pa kaya, kailangan ko munang magpalakas." Ito ang nagpabuti sa kanyang kalusugan at nagbigay sa kanya ng kapayapaan ng isip. At ngayon, sa ikaapat na klase ng tao na dapat mo bantayan. Ito ang mga taong sumisipsip ng iyong oras at enerhiya sa kanilang mga problema, ngunit hindi nagbibigay ng anumang suporta sa iyo. Sila yung tatawag lang o dadalaw kapag may problema sila o kapag kailangan nila ng tulong mo o gusto lang maglabas ng sama ng loob. Pero kapag ikaw naman ang may problema, sila ay biglang nawawala. Ang ganitong uri ng relasyon ay lubhang nakakapagod at nakaka-drain. Parang ikaw lang ang nagbibigay at sila lang ang kumukuha, na maaari magdulot ng kalungkutan at pakiramdam na ikaw ay ginagamit lang. Paano natin ito haharapin? Kilalanin ang pattern. Kung napapansin mong laging ikaw ang nagbibigay at sila ang kumukuha, maaring kailangan mong unti-unting lumayo. Limitahin ang haba ng inyong pag-uusap. Kung tumawag sila at nagsimula na namang magkwento ng problema nila, maaaring sabihin na, "Naiintindihan ko, pero kailangan ko na munang magpahinga. Sana ay maging maayos ang lahat." I-invest ang iyong oras at enerhiya sa mga relasyon na may pagkakapantay-pantay. Hindi mo responsibilidad na maging therapist ng lahat. Si Mang Ben na may kaibigan na laging tumatawag para lang magreklamo ay natuto na ring maging unavailable o magpaalam ng maaga sa tawag at sa huli ay nakahanap ng mga kaibigan na mas nagbibigay ng positibong enerhiya at suporta. Panghuli, pero hindi huli sa lahat, dumako tayo sa ikalimang klase ng tao na maaring makasama sa ating kalusugan at kapayapaan. Ito ang mga taong nagmamaliit sa iyong mga alalahanin sa kalusugan o naghihikayat ng mga masasamang gawi. Sa ating edad, ang kalusugan ay ginto. Bawat nararamdaman, bawat sintomas ay mahalaga.
Pero may mga tao na sasabihin lang, "Normal lang yan, matanda ka na." O "Huwag ka nang masyadong mag-alala." Worst, may mga nagpipilitan na kumain ka ng mga pagkain na bawal sa iyo o uminom ng alak kahit may kondisyon ka, sabay sabing, "Minsan lang naman." Ang ganitong pag-uugali ay mapanganib dahil pinapawalang saysay nito ang iyong pag-aalaga sa sarili at maaring magdulot ng mas malalang sakit. Ang dapat mong gawin ay magtiwala sa iyong nararamdaman at sa payo ng doktor. Kung may nagsabi na normal lang yan, sabihin mo ng maingat, "Mas mabuti nang maging maingat, kumonsulta ako sa doktor para masigurado." Kung may nag-aalok ng pagkain o inumin na bawal sa iyo, tumanggi ng matatag ngunit magalang. "Salamat, pero bawal sa akin ito dahil sa aking kalusugan." Ang iyong kalusugan ay prioridad at walang sinuman ang dapat na magdikta kung paano mo ito dapat pangalagaan maliban sa iyong doktor. Si Lola Pura, na may diabetes at madalas pilitin na matatamis, ay natuto ng tumanggi ng may paggalang at paliwanag na nagpabuti sa kanyang kalusugan at naging mas payapa ang kanyang isip. Ngayong napag-usapan na natin ang limang klase ng tao na dapat nating pag-ingatan para sa ating kalusugan, kapayapaan at kaligtasan. Handa ka na bang marinig ang pangkalahatang mensahe at ang sorpresa na aking nabanggit sa simula? At ngayon, narating na natin ang pinakaimportanteng bahagi ng ating pag-uusap. Pinag-usapan natin ang mga taong maaring makasama sa ating kalusugan, kapayapaan at kaligtasan. Mula sa mga palaging negatibo at mahilig sa chismis, sa mga humihingi ng pera at nagpipilit sa iyo na mamuhunan sa mga delikadong bagay, sa mga hindi gumagalang sa iyong mga hangganan at personal na espasyo, sa mga sumisipsip ng iyong enerhiya ng walang kapalit na suporta, at sa mga nagmamaliit sa iyong kalusugan o naghikayat ng masasamang gawi. Ang lahat na nito ay bumabalik sa isang bagay, ang pagprotekta sa iyong sarili. Sa edad natin, ang oras ay ginto at ang kalusugan ay kayamanan. Hindi na tayo tulad ng dati na kayang magpuyat o balewalain ang anumang sakit. Ngayon, bawat desisyon ay may malaking epekto sa ating kapakanan. Kaya naman, ang pagpili kung sino ang ating makakasama, kung kanino tayo makikipag-ugnayan, ay hindi lamang isang simpleng desisyon, kundi isang mahalagang hakbang patungo sa isang mas masaya, mas malusog at mas mapayapang buhay.
Marami sa atin ang lumaki sa kultura kung saan ang paggalang sa matatanda ay napakahalaga at ang pagtanggi sa kahilingan ng kapamilya o kaibigan ay tila isang malaking pagkakasala. Ito ang dahilan kung bakit marami sa atin ang nahihirapang sabihin ang hindi. Pero tandaan, ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Sa katunayan, ito ay isang responsibilidad. Kung hindi mo aalagaan ang iyong sarili, sinong mag-aalaga sa iyo? Kung ikaw ay magkasakit o maging miserable, paano ka pa makakatulong sa iba o mas masisiyahan sa buhay? Ang pagprotekta sa iyong kalusugan at kapayapaan ay ang pinakamalaking regalo na maibibigay mo sa iyong sarili at sa mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. At ito na ang sorpresa na aking binanggit sa simula ng ating video. Ang pinakamalaking sorpresa ay nasa iyo ang kapangyarihan. Ang kapangyarihan na pumili, ang kapangyarihan na magtakda ng hangganan. Ang kapangyarihan na sabihin ng hindi, ng hindi nakakaramdam ng pagka-guilty. Marahil, akala mo ay may magic formula o isang bagay na dapat mong bilhin. Ngunit ang tunay na sikreto ay ang iyong kakayahan na kontrolin ang iyong kapaligiran at ang iyong mga relasyon. Minsan, ang pinakamagandang pagbisita ay walang pagbisita. Minsan, ang pinakamainam na pakikipag-ugnayan ay ang paglilimita nito. Ito ang tunay na sorpresa na ang solusyon ay nasa loob mo at ito ay ang pagiging mas mapanindigan sa iyong sarili. Hindi ito pagtatakwil sa mga mahal sa buhay kundi pagprotekta sa kung ano ang mahalaga sa iyo. Ang iyong kalusugan, ang iyong kapayapaan, at ang iyong kaligtasan. Ito ay isang kilos ng pagmamahal sa sarili. Ang pagbabago ay hindi madali. Maaaring may mga magtampo sa simula, maaaring may mga hindi makaunawa. Pero sa huli, ang mga taong tunay na nagmamahal sa iyo ay maunawaan ang iyong desisyon. Maunawaan nila ang ginagawa mo ito para sa iyong ikabubuti. At ang mga hindi maunawa, sila marahil ang mga taong dapat mo talagang iwasan. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang iyong sarili ng paulit-ulit. Sapat na ang iyong desisyon. Isipin mo ang iyong buhay sa edad na 65 hanggang 80. Ito ang panahong dapat ay nagpapahinga ka, nag-enjoy sa mga bunga na iyong pinaghirapan, at kasama ang mga taong nagdaragdag ng ligaya sa iyong buhay. Huwag mo hayaang sirain ito ng mga negatibong impluwensya o nakakasamang tao. Piliin ang iyong kapayapaan, piliin ang iyong kalusugan, piliin ang iyong kaligtasan. Maliit na pagbabago sa iyong mga relasyon ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa iyong pangkalahatang kagalingan.
Kaya sa mga nanonood na yon, kung nakaranas ka na ng ganitong sitwasyon, O kung may naiisip ka pang ibang klase ng tao na dapat iwasan, ibahagi ang iyong karanasan sa comment section sa ibaba. Ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon at gabay sa iba. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin.
Kung naramdaman mong nakatulong ang bidyong ito sa iyo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang payo at gabay para sa ating mga nakatatanda. Ang iyong suporta ay malaking tulong sa amin upang makagawa pa ng mga bidyong makakatulong sa ating komunidad. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para gumawa ng pagbabago. Nasa iyo ang kapangyarihan. Alagaan ang iyong sarili. Piliin ang iyong kapayapaan. Piliin ang iyong kalusugan. Mamuhay ng buo at masaya sa bawat edad. Hanggang sa muli nating pagkikita, mag-ingat po kayong lahat.